Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng lunes, ikasampu ng marso. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Unang pagbasa, pagbasa mula sa aklat ng Levitico. Sinabi ng Panginoon kay Moises, Sabihin mo sa buong kapulungan ng Israel, Magpakabanal kayo sapagkat akong Panginoon ay banal. Huwag kayong magnanakaw manilin lang o magsisinungaling. Huwag din kayong manunumpa sa aking pangalan ng walang katotohanan pagkat ay paglapastangan sa ngalan ko. Ako ang Panginoon. Huwag ninyong dadayain o pagnanakawan ang inyong kapwa. Huwag ninyong ipagpapaliban ang pagbabayad sa inyong pinapagtrabaho. Huwag ninyong aapihin ang mga bingi at lalagyan ng katitisuran ang daraanan ng mga bulag Matakot kayo sa Diyos, ako ang Panginoon. Huwag kayong hahatol ng walang katarungan upang pagbigyan ng mahirap o suyuin ang mayayaman. Huwag ninyong ipamamalita ang kasiraang puri ng inyong kapwa ni sasaksi laban sa inyong kapwa upang ipahamak lamang siya. Ako ang Panginoon. Huwag kang magtatanim ng galit sa iyong kapwa. Sa alip, pangangaralan mo siya. Sa gayon, hindi ka magkakasala dahil sa kanya. Huwag kang maghihiganti o magtatanim ng galit sa iyong mga kasamahan. Ibigin mo ang iyong kapwa, gaya ng iyong sarili. Ako ang Panginoon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Espiritong Bumubuhay Ang Salita ng May Kapal ang batas ng Panginoon ay batas na walang kulang. Ito'y utos na ang dulot sa tao ay bagong buhay. Yaong kanyang mga batas ay mapagtitiwalaan. Nagbibigay ng talino sa pahat ng kaisipan. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Ang tuntuning ibinigay ng poon ay wastong utos. Didigaya ang sinuman kapag ito ang sinunod. Ito'y wagas at matuwid pagkat mula ito sa Diyos, pangunawa ng isipan, yaong bungang idudulot. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Yaong paggalang sa puon ay marapat at mabuti, isang banal na tungkulin na iiral na parati, pati mga hatol niya matuwid na kahatulan. Kapag siya ang humatol, ang pasya ay pantay-pantay. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Naway itong salita ko at ang aking kaisipan sa iyo ay makalugod. Panginoon ko at kanlungan, o ikaw na kublihan kong ang dulot ay kaligtasan. Espiritong bumubuhay ang salita ng may kapal. Awit pambungad sa mabuting balita. Ngayon ay panahong marapat, panahon ng pagliligtas araw ngayon ng pagtawag upang makamit ang habag ng Panginoong matapat. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, sinabi ni Yesus sa kanyang mga lagad, Darating ang anak ng tao bilang hari, kasama ang lahat ng anghel, at luluklok sa kanyang maringal na trono. Sa panahong iyon, matitipon sa harapan niya ang lahat ng tao si Leif pagbubukod-bukirin niya tulad ng ginagawa ng pastol sa mga tupa at mga kambing. Ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa ang mga kambing. At sasabihin ng hari sa mga nasa kanan, Hali kayo mga pinagpala ng aking ama, pumasok na kayo at maninirahan sa kahariyang inihanda para sa inyo mula pa ng likhay ng sandibutan sapagkat ako'y nagutom at inyong pinakain, nauhaw at inyong pinainom. Ako'y isang dayuhan at inyong pinatuloy. Ako'y walang may suot at inyong pinaramtan. Nagkasakit at inyong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyong pinuntahan. Sasagot ang mga matuwid, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom at aming pinakain o nauhaw at aming pinainom? kailan po kayo naging dayuhan at aming pinatuloy o kayay walang may suot at aming pinaramtan at kailan po namin kayo nakitang may sakit o nasa bilangguan at aming dinalaw sasabihin ng hari sinasabi ko sa inyo nang gawin ninyo ito sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito ito ay sa akin ninyo ginawa at sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa lumayo kay sa akin mga sinumpa Kayo'y pasaapoy na di mamamatay na inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga kampon sapagat ako'y nagutom at hindi ninyo pinakain. Nauhaw at hindi ninyo pinainom. Ako'y naging isang dayuhan at hindi ninyo pinatuloy. Ako'y nawalan ng may suot at hindi ninyo pinaramtan. Ako'y may sakit at nasa bilangguan at hindi ninyo dinalaw. At sasagot din sila, Panginoon, kailan po namin kayo nakitang nagutom, nauhaw, naging dayuhan, nawalan ng maisuot, may sakit o nasa bilangguan at hindi namin kayo pinaglingkuran. At sasabihin sa kanila ng hari, sinasabi ko sa inyo, nang pagkaitan ninyo ng tulong ang pinakahamak sa mga ito, ako ang inyong pinagkaitan. Itataboy ko ang mga ito sa kaparusahang walang hanggan Unit ang mga matuwid ay tatanggap ng buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin Panginoong Hesus Kristo.